360 lang, sir.
360.
Opo.
Sure kayo, sir?
Opo, okay na po.
Ay, thank you, sir, ha. Thank you, sir. Thank you po.
Ano page niyo kuya?
What's up, guys? Yan. <clears throat> Biyaheng mctaxi tayo ngayon. So, andito ako ngayon sa Tunasan, Muntinlupa. So, dito ako nakakuha ng booking. Unang booking natin ngayong gabi, oras is alas 8 ng gabi. So, ang pick up ko dito sa may Compound Subdivision, Tunasan, Muntinlupa. Unang booking natin, ang drop ay sa ano, Okada. Okada, Parañaque City. So, long ride ito, guys. Lalaki ang pasahero natin ngayon. So, andito na tayo sa pick up, guys. Opo, sir.
Na.
Maaga, sir, maaga pa. Mas maganda maaga, sir. Para pagdating doon, relax-relax na lang.
Natamad na ako mag-commute eh. Pag commute kasi, 7:30 na.
Traffic pa, sir, no?
Traffic.
So, ayun guys, na-pick up ko na si sir. Isang oras mahigit ang biyahe namin. Buti hindi na ningil ng ano, sir, no?
Oo. Minsan naniningil yan, depende sa mood eh.
Depende sa mood, sir, eh, no?
Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Sir, naka-record pala ako. Okay lang ba ipopost ko to?
Ha?
Okay lang ba ipopost ko to? Naka-record pala ako. Okay lang.
Okay lang. 360 lang, sir.
360.
Opo.
Sure kayo, sir?
Opo, okay na.
Ay, thank you, sir, ha. Thank you, sir. Thank you po.
Ano page niyo kuya?
Knoell'vlog, sir. Knoell.
Noel po.
Oh, Noel. Knoell.
Okay po. Thank you po.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.